Hello guys. <coughs> Magpapahangin lang tayo. <coughs> Excuse. Uh, dapat kanina pa ako, kaya lang ano, may mga nagkape. Tapos tinuruan ko yung kapatid na na doon sa ano, doon sa machine, doon sa presyo, tapos doon sa cashier. Yan. Ah. Yan, mag-ano lang tayo. Magpapahangin lang tayo. Hello po sa mga nanonood dyan. Ito po yung lugar namin. Yan, yan po yung lugar namin. Yan, Shunbukor. Yan. Pupuntahan ko yung ano, pupuntahan ko yung mga kaibigan ko sa, yun, yun yung ano, yun yung sementeryong pinuntahan natin kahapon, guys. Sa ano, sa, sa ano, para makita nyo lang po yung view dito, sobrang ganda. Yan. Wala tayong ano, wala tayong tagahawak ng ano, wala tayong tagahawak ng camera.
Yan. Ganda po sa lugar namin. Ayan. Ito po yung ano, yung lugar po namin. Uh, pupuntahan ko lang yung mga ano, mga kaibigan ko na mga Indonesian, Burmese, at saka Myanmar. Sa kabilang hotel po sila. Wala akong